Pag mataas ang RPM ng kotse ninyo, eh medyo malakas yan sa gas at kailangan mong magpalit, maglinis at mag-relearn. Ang normal na RPM ng sasakyan is around 700 to 900 RPM lang pag mainit na yung makina. Pero usually upon start, pag malamig pa yung makina, nasa 1,200 yan. Then eventually mga 3 to 5 minutes, magda-drop na yan dun sa kanyang normal RPM. So ang kailangan mong linisin dyan is yung iyong map sensor, throttle, palitan yung air filter, and mag-relearn. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive tayong question. Masyado daw mataas yung RPM ng sasakyan niya. At yun nga, ano daw ba yung mga pwedeng gawin? Okay, pag ganyan ang scenario, no, mataas yung RPM mo, mapapansin mo yan, malakas din sa gas talaga yung sasakyan mo. Pero yung iba, maganda yung response. Pero syempre, hindi maganda pag malakas sa gas, no? Masyado siyang costly sa atin. Now, ano ba yung mga pwede natin gawin dyan? Ang initial na pwedeng gawin natin dyan is maglinis tayo ng ating throttle. Make sure lang na gumamit tayo ng throttle cleaner. And pag maglilinis tayo ng throttle, if ever man, ano, wag ninyong susundutin yung parang parparo dyan o yung nag-o-open. Kumbaga, hayaan nyo lang siya. Kung gusto nyo talagang thoroughly malinis yan, kung natatanggal siya, nababaliktad, okay? So yun, kailangan mo linisin siya, baliktaran. Pero wag na wag ninyong susundutin. Okay? So yun na yung unang tip ko sa inyo. Now, ang susunod nating lilinisin dyan is yung ating map sensor, no? So dito gamit kayo ng talagang proper cleaner. Actually, may na-receive akong tanong yan kung pwede daw ba yung contact cleaner. Pwede naman, pero syempre, mas recommended pa rin talaga yung pang map sensor cleaner. Then yun, pag ibabalik ninyo yung throttle tsaka yung map sensor, siguraduhin ninyo na tuyo na talaga siya. Okay? And spray lang ha, wag na wag ninyong hahawakan. Then pag nalinis nyo na yung map sensor ninyo tsaka yung throttle, palitan nyo na rin yung inyong air filter. Okay? Para pag tayo ay nag-relearn, eh mas maganda yung makukuha natin kung sakali mang pwedeng i-relearn yung sasakyan natin. Tandaan natin na hindi lahat ng sasakyan ay pwedeng i-relearn. Pero commonly sa mga electronic type, yung connection ng acceleration dun sa ating throttle, eh pwede yun, pwede siyang i-relearn. Okay, sa pagre-relearn, okay, by the way, no, pag tayo pala ay maglilinis ng throttle tsaka map sensor, siguraduhin natin nakatanggal na yung negative terminal, no, ng ating battery. Okay, then yun, para at least ma-reset din siya. Now, yun, ilagay na natin yung battery na all set na. Dito na tayo, mag-throttle relearn na tayo. So sa pagta-throttle relearn, madali lang naman siya eh. On and off lang naman yung halos gagawin natin. So initially, from cold start, okay, depende kasi yan kung cold start o kung mainit na yung makina. Kung mainit na yung makina, mga 20 minutes na naka-idle lang, naka-on lang yung sasakyan, wala kayong gagawin. Siguraduhin nyo lang na naka-off yung lahat ng component, like yung radio, yung ating aircon. Okay? So 20 minutes. Now, kung from cold start naman, i-on nyo lang yung makina, naka-off yung aircon, hintayin ninyong mag-on yung auxiliary fan motor, then pag nag-off yung auxiliary fan motor, patayin nyo yung makina. So sa pagpapatay niyan, tanggalin nyo yung susi, maybe mga less than mga 30 seconds to 1 minute. Okay? Then yun, once na napatay nyo na, natanggal nyo na yung susi, on nyo ulit. Okay? Ang next step is i-on nyo siya, then aapakan ninyo yung inyong yung gas pedal at i-maintain nyo siya sa 2,000 RPM around 1 to 2 minutes. Okay? So kumbaga, aapakan mo siya, nakakangali ng konti ito, no? Make sure lang na naka-maintain siya sa 2,000 RPM. Okay? So aapakan mo yung gas mo ng dahan-dahan, then i-maintain mo sa 2,000 RPM yan. Okay? 1 to 2 minutes yan. Kung kaya nyo ng 3 minutes, better. Okay? Then once na na-maintain nyo siya, dapat hindi bumababa taas ha, dapat naka-maintain 2,000 RPM, kaya naka-hold talaga yung paa ninyo. Now, pag na-maintain nyo na siya ng 1 to 2 minutes, okay? Tanggalin nyo yung paa nyo sa gas pedal, patayin nyo yung sasakyan. Okay, tanggalin nyo yung susi. Now, ang third step naman natin is i-on naman ninyo yung inyong aircon. So, i-start nyo ulit yung sasakyan ninyo, then i-on nyo yung aircon. Sa pag-on ng aircon, yung normal setup ninyo ng aircon, kung paano nyo ba sineset, kung kalahati-kalahati, kalahating blower, kalahating yung temp niya. So, okay na yon. Then, hayaan nyo lang siya for mga 5 minutes. Okay? Then, pag naayos nyo na yon, okay? Pag naayos nyo na, nag-maintain na siya ng mga 5 minutes, off nyo ulit yung sasakyan. Then, tanggalin nyo yung susi. Then yun, ngayon, itry nyo na. Okay? Kung mag-o-okay ba siya. Yan. So, kung nag-maintain, goods na yung RPM, di na tumataas, eh okay na tayo. Pwede nyo ulitin yung relearn kung sakaling hindi naging effective. Simulan nyo ulit sa umpisa na i-on nyo ulit, mga 20 minutes, then yung RPM na 2,000 RPM, then relearn, mag-on ng aircon. Pag hindi naging effective, dalhin nyo na kagad sa pinakamalapit na repair shop. Baka may ibang problema yan. Okay, kasi ito lang yung pinaka-basic, no? So, pwede rin may problema yan, pero ganito kung may check engine, Maybe pwede rin maging problema dyan is yung inyong oxygen sensor. So kailangan nyo siyang palitan. Okay? Or kailangan nyong linisin o ipa-repair. Actually, hindi na-re-repair yung oxygen sensor, no? Nililinis lang siya. Pag hindi naging effective, papalitan nyo talaga siya. Kung meron kayong mahanap na shop na may scanner na maganda, may scan talaga yung oxygen sensor, better para at least alam niyo kung ano yung papalitan. Kasi normally sa mga sasakyan, dalawa yung oxygen sensor, meron na sa taas at meron na sa baba. Okay? So yun. And yun, kaya actually kaya nagkakaroon ng issue dyan. Minsan yung halimbawa nalobat yung sasakyan, ini-start, yan, pwede magkaroon ng issue yan, bakit nagloloko yung ating throttle. O halimbawa, kalilinis lang. Yan, at ang pinakamahirap yung sinundot yung nag-o-open dyan o yung butterfly o yung parang paro-paro dyan, no? So kaya nawawala siya doon sa tamang setup, no? At ayun, pwede rin pag napabayaan masyado sa air filter. Yung air filter natin, ideally mga ano yan eh, mga 10 to 15,000, maganda pinapalitan na natin. O pag madumi na, kasi depende pa rin sa dinadaanan natin yan, eh palitan na rin natin, ano? Ayun, just a reminder lang, ano, pag tayo ay maglilinis, huwag niyong hahawakan. Hayaan niyo lang yung spray na maglinis sa kanya. Okay? Wag na wag ninyong susundutin kasi baka magbago pa, no? So yun, ganun lang naman yung idea, no? And kung sakali man, ano, yung paglilinis kasi ng map sensor tsaka throttle on normal maintenance, nasa around 40,000 kilometers dapat ginagawa talaga natin yan. Nililinis natin yan. Isa yan sa reason kung bakit lumalakas sa gas, no? Yun nga, dahil nga pwedeng madumi yung air filter, madumi yung map sensor, or madumi yung throttle. Kaya ideally, dapat nililinis talaga natin yan every 40,000 kilometers. Yung pagre-relearn, depende kung may problema. So yun, sana nakakuha kayo ng konting idea kung ano yung gagawin ninyo if ever man na mai-experience ninyo yung mataas na RPM sa inyong kotse. So, kung sakaling hindi magiging effective itong natutunan nyo ngayon, dalhin nyo kagad sa pinakamalapit na shop or sa trusted mechanic ninyo para ma-evaluate kung ano pa yung posibleng problema. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung nakatulong sa inyo to, yun, pwede nyo rin naman siyang i-share, no? Especially dun sa mga taong nakaka-experience ng mataas na RPM sa kanilang kotse. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.